What's up mga boss, at isang magandang araw naman po sa inyong lahat at welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. Muli po tayo ay nandito na naman para magbahagi sa inyo ng isa na naman nating panibagong video. At dito sa video na to ay ibahagi ko sa inyo kung paano yung wiring connection ng relay. San po, pero bago yan, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di po nakasubscribe, please pag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload kong video. At siyempre po, i-follow nyo na rin po yung aking Facebook page. San po, tara, sabay-sabay nating panoorin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yun po mga boss, meron po tayong panibagong video ibahagi sa inyo at dito po ay pag-usapan natin yung tungkol sa relay. At dito po ay ibahagi ko sa inyo kung paano natin i-connect yung wiring sa bawat isang terminal ng relay. At ayan po, meron akong actual na relay dito at ito po yung pag-usapan natin. At ito pong video na to ay isa itong suggested video ni Alvin Valerio. Yan po, bossing Alvin Valerio, shout out sa iyo at sana po mapanood mo tong suggested video mo. At ayan po, tulad ng sinabi niya, mayroon kasi siyang napanood na video ko. Ang sabi niya, dahil mayroon siyang nakikita sa in-explain ko doon sa tungkol sa relay na ang sinulat ko lang kasi doon ay 1, 2, 3, and 4. So ang sabi niya ay dapat yung terminal 30, 85, 86 at 87 para mas maintindihan. So yan po, kaya ito yung ating pag-usapan ngayon. At dito ay gumawa lang ako ng buong circuit wiring diagram at ang sample na pinakita ko ditong load ay yung sa radiator fan motor. So yan po, itong mga terminal sa bawat isang relay na ating makikita ay mayroon niyang mga number. At ayan po yung mga number sa bawat terminal dito ay nandyan yan sa may puno nakasulat. At para makita natin, andyan sinulat ko na lang. So andyan yung terminal 30, 85, 86 at terminal 87. So yung terminal 30 ay yan po yung power. Yung terminal 85 ay switch. Then terminal 86 ay ground. Then yung terminal 87 ay load. Load, ibig sabihin, ito na yung wiring connection ay connect na natin sa kahit anong component na gawa natin ng wiring. So yan po yung mga number. Yan po yung magiging guide natin para hindi tayo malito kapag gumawa tayo ng wiring connection. So ayan, ngayon, proceed na tayo sa ating wiring connection. At ayan, makikita natin dito dahil radiator fan motor yung Sample kong component na konektahan ng wiring, kaya mayroon tayong dalawang relay. So ayan, mayroon tayong high speed at low speed fan relay. So ayan yung mga number, makikita po natin. Ayan yung terminal 30 ng high speed fan relay at terminal 30 ng low speed fan relay ay yan yung magiging power tulad ng sinabi ko dito. So ang wiring connection yan ay manggagaling yan dito sa battery. So ito yung ating battery, ayan yung negative, nakakabit na yan sa ground. Din dito sa positive ay dito na tayo kumuha ng wiring niya na ikabit, dadaan sa fuse at output ng fuse ay ito na yung nakakabit sa terminal 30 ng high speed at low speed fan relay. So yan po, yan na yung magiging power ng high speed at low speed fan relay. Ngayon yung terminal 85 ng high speed fan relay at terminal 85 ng low speed fan relay, yan po yung manggagaling na sa ating ignition switch. At tulad nito, ayan, 85 switch. So yan, ito yung wiring connection, dumaan din yan ng fuse, din yung output ng fuse. Ayan na yung nakakabit sa high speed at low speed fan relay. So yan yung wiring connection. Then yung terminal 86 ng high speed at low speed fan relay, parehas nang galing yan dito sa ECM or engine control module. At ito naman yung magiging ground control. So yan po yung wiring connection. Ito yung high, din ito yung sa low. Tapos yung terminal 87, ayan, ito na yung magiging load. So dito, ito yung low speed fan relay. Ang wiring connection niyan ay dadaan yan muna ng radiator resistor. Ayan yung output. Ayan naman ang makakabit dito sa fan motor. Din yung kabilang terminal ng fan motor ay nakakabit din yan sa ground. So ayan, yan yung wiring connection. Ngayon, yung terminal 87 ng high-speed fan relay, ayan, direkta na yan dito sa fan motor. So yan po. Tapos, dito naman meron akong pinakitang ECT or engine coolant temperature sensor. Ayan, mayroon niyang dalawang wiring connection. Ang isa dyan ay ground at ang isa dyan ay signal circuit. So yan po, ito yung konti kong kaalaman na binahagi sa inyo about sa relay or tungkol sa relay. So sana po ay itong video na to ay inyong magustuhan at sana po ay makatulong sa inyo. Explain ko lang sa inyo ng konti yung flow ng kuryente. So ayan yung terminal 30 ng high speed at low speed fan relay ay live na ang kuryente na dadaloy dyan. So ayan. Tapos yung terminal 85, bago magkaroon ng power yan, siyempre aandar na muna yung makina or maka-turn on na yung ignition switch. So ayan yung wiring connection, dadaloy na yung kuryente papunta dito sa dalawang terminal 85 ng high speed at low speed fan relay. Ngayon, yung ground control naman yan, depende na yan sa ECM at magdidepende na yan sa ibabatong signal galing sa ECT sensor.
So kapag kailangan ng makina ng karagdagang hangin, so ang high speed ay ito yung ikukuman ng ECM para gumana yung high speed fan relay para mas malakas yung ikot ng cooling fan motor. So yan po. Ngayon yung low speed naman, dito lang yan sa kapag nag-turn on yung aircon, yan lang po yung gagana. Sana po ay makatulong to sa inyo at sana po inyong magustuhan. At God bless po sa inyong panonood at sana po patuloy niyo pa ng suportahan sa mga bagong upload ko nga video. At sa mga hindi pa nakapollow o nakasubscribe sa aking YouTube channel, please paki-subscribe niyo naman ako at idama niyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload ko nga video. God bless po at mabuhay kayong lahat.